Isang masayang araw po. Ito yung ating mga iwinalay. Binagyan na po uli ng pangalawang pakain ngayong umaga. So yun po sila. Malahat, lahat naman po ay magaganang kumain. Kaya po by March, mapipili na natin yung mga pwedeng gawing dumalaga sa mga nag-i-inquire. March po ay magkakaroon na tayong available na dumalaga. So ayan po sila. Iniangat lang po namin ng kaunti yung pakainan pero nagdudumi pa rin gawa ng nasampa sila. So yung paa po hindi natin maiiwasang may lupa. Kaya titignan ko pa po kung ano magandang gawing paraan para hindi masyadong nagdudumi ang kanilang mga pakainan nang hindi rin naman po malaki yung gastos gawa ng tulad ng nasabi ko, rented lang po itong farm at hindi pa po rini-renew yung ating lease. May five years po tayo dito, nakadalawat kalahati na po tayo. So yan po ang ating mga bagong walay na mga alaga. Silipin naman po natin yung mga umanak doon sa kabila kung makikita natin yung mga biik. So ito po yung ating mga matandang inahin. May bago pong uling umanak dito sa unahan. So apat na po yung ating bagong uma- mga bago ang biik dito. Anim po ang biik niyan. Ito pong nandito sa gilid na ito ay lima ang biik. Dito naman po ito nakapwesto sa ating silungan. Ah, anim. Mm. Anim po ang biik nito. Yung isa po ay nandun sa may dulo pa. Subukan din po natin lapitan yon. So yan po ang mga biik nitong ating inahin dito. Anim sila. Yung pong bagong anak na yon. Ah, si Kalinga yan, ano? Si Kalinga po ay pito daw ang inianak, anim ang buhay. Patay po yung isa nung ilabas niya.
Ito yung buhay.
Yung patay. Pito yung buhay, isa yung patay.
Ah, pito po daw yung buhay. Kararating ko lang po sa farm. Pito po yung buhay, may isang patay. Dati po, sampuan kung umanak si Kalinga. So yan po, yung sukal pong yon na kanyang inipon para maging nesting material, aalisin din po namin yan para hindi maipit yung mga biik. Papalitan po namin ng dayami. So kasi po naging experience namin sa ganyang nesting material, dahil marami pong matitigas na sanga ang damong ito, um, namamatayan po kami ng biik. Lumabas na ang inunan dito. So nakalabas na po inunan, so talagang yun na po ang kanyang mga biik. Kung minsan po kasi hindi nalabas agad ang inunan, so kahit na two or three hours later, may lalabas pa pong biik. Kaya um, maganda po kung mapapaamo ninyo yung inyong mga alaga, kung hindi pa lumalabas yung inunan after one hour, pwede nyo turukan ng oxytocin para ma-save yung mga biik. Kasi po kung minsan, pag nagtagal, galit pa po si Mama Pig at naririnig na magulo ako dito sa tabi. Kung minsan po, pag ano, inamamatay yung biik pag nagtagal. Meron naman pong times na nabubuhay pa rin yung mga biik hanggang hindi po napuputol yung umbilical eh. Magsusurvive po yan. Pero pag naputol po yung umbilical, mamamatay yung ating mga biik. So yan po, si Kalinga ay umanak na. Ito po yung kanyang anak ngayon. Silip pa po tayo sa iba nating mga breeder. Nakakain na po ng sapal ang ating mga kambing. Ayan, naghihintay na pong nagre-ready na po na lalabas sila. Ito naman po yung ating inahin na parang bulugan. Ang laki niya. Hindi po naglandi yan. Mag-, nagmatsura din po ang inahin, ang babaeng yan. Never po naglandi, kaya ang laki ng katawan. So silipin po natin ang malapitan yung mga anak ni Kalinga. Dito po siya nagpwesto.
So ayan po si Kalinga. Ito po ang kanyang naging biik na buhay. Walo po yung pangwalo po yung namatay. Yan, tuyo na po sila, pero basa pa ang pusod. So naalis na po ni Lito yung sukal dito. Yun po, kinalaykay niya palayo. Papalitan po natin ng dayami para mas safe yung ating mga biik. Yung pong isang umanak ay nandun sa kabilang dulo. Papasok ako sa bakanting kulungan para po masilip natin. Ay, yun naman pong nauna pang umanak ay yun po, kasama ng nagala ang kanyang mga biik. Ito po yung mga pinakapanganay pa dito, yung hindi pa natin iwinawalay. Ito po yung may anak nung babae na parang may bayag. Ngayon pong nakatanda sila, ay wala na po. Normal na ang hitsura nung biik na babae. Umurong po yung kanyang parang bayag. At nung nandun man po yon, wala ka namang makapang balls. Pero may bukol lang po sa labas. Ito pa po yung ibang mga biik. Ayan. Mga namamasyal na. Pasok po tayo dito sa bakanting kulungan, silipin natin yung nasa likod. Yan po, dahil nakapagpakain na at hindi pa nagbibigay ng damo, kita, kalat ang ating mga alaga. Pero pag oras po ng pagkain, nag-iipon sila dito, alam din po nila yon. Yan po, marami nang nagala sa ating mga biik. Pasok po ako dito sa kabila, silipin natin yung isa pang umanak na three days old na po ang mga biik nun. Ito po yung isa pa nating inahin na umanak dito po sa, sa likod ng pwesto. Nakatago po dun sa kabila niya yung kanyang mga biik. So yan po ang ating mga alaga dito sa Consolidated Pen. Pen number one. Yan po yung painuman ng mga biik. Yun naman po ang inuman ng ating mga inahin at barakaw, barako. Yan, dito po komportable at malilim. Kaya nakaipon yung ating mga alaga dito.
So yan po ang ating mga breeder na medyo may edad na. May kahalo po siya ng isang bata, si Ubanin. Ito naman po ang ating pen number two. Wala pa pong umaanak uli sa mga ito, pero ito pong Feb. Marami tayong ine-expect na aanak sa mga inahin natin dito. So may twenty po tayong inahin dito. Uh, bata po ang mga ito, malamang pong mauna dito si Pula. Siya po ang nakita kong manipis na ang tiyan. So ito po ang ating second breeding pen. Na dito po natin temporarily kinulong yung ating mga palakihin noon para December dahil nga po kapos tayo ng kulungan. Pero sa ngayon po, gagawin na natin talagang breeding pen ito. Hindi na po namin paglalagyan ng mga palakihin. At yan pong area na nag, ng nagibang building na yan, ang ating ide-develop. Diyan po natin gagawin yung mga series ng kulungan na mas maliliit. Para po kung magwawalay tayo ng konti lang or may mga tira-tira, yung mga maliliit po na late ang paglaki, pwede natin dyan ilagay at yung malalaking kulungan natin ay makakapagpahinga kaagad. So yan po ang aming ide-develop <clears throat> na kasunod. Ito pong unahan kung saan nyo nakikita, yan nakikita yan, ang paglalagyan ng pakainan. Bawat poste po ay magkakaroon ng bakod, diretso papunta dun sa likod. Para po mga fifteen to twenty, maluwag na maluwag na po bawat pen. At pwede kaming maglagay ng pag-itan sa paggamit. So yan po ang ating kasunod na area na ide-develop. Pagkatapos po nun, baka gamitin din natin itong areang ito. Ito po kasing pinaglalagyan, kinlalagyan ng building number two, yan, dyan po nakasilong yung ating mga gagawing dumalaga ngayon. So later on po ay ide-develop din natin. Pero unahin po namin itong area na pinagbagsakan po ng dating building number four. So yan po ang ating plano sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.